Okay, so magandang umaga pong muli sa ating lahat mga <clears throat> ginigiliw mga taga-subaybay. Sa umaga ito tayo pong muli ay mag-aaral. Kumusta po tayo sa araw ng Miyerkules ng Huwebes? Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. <clears throat> Tayo po ay tunghayan po muli natin ang ating morning edition sa morningdevotional. Tayo po ay stay put lang po tayo. Uh, tayo ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Uh, tayo po ay sumandali manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Kasama po kami ng iyong Banal na Espiritu ang siyang magbibigay ng, ng patnubay at bigyan nawa po kami ng iyong kapangyarihan nagmumula sa inyo, ng kalakasan at ang kapangyarihan ng siyang lumoob sa amin. At nawa, Panginoon, ang bendisyon ng pagpapala ng langit ang ay maranasan, purihin ka at sambahin sa inyo ang dakilang pangalan. At ang kaluwalhatian, karangalan ang ipagkaloob sa inyo, hindi sa aming karapatan. At bigyan po kami ng katalinuhan ng aming pag-isip. Kaya aming pagbulay-bulayan araw at gabi, hindi mga salita sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, sa ating pagpatuloy, ang ating memory text, makikita po sa ang ating key text, makikita po sa Awit thirty-seven verse eighteen. Awit verse eighteen, chapter thirty-seven verse eighteen. <clears throat> Ito po yung ating memory text. Ito po ang sabi sa ating pag-aaralan sa memory text: nalalaman ng Panginoon ang mga araw ng walang kapintasan at ang kanilang mana ay mananatili magpakailanman. Ito po yung ating memory, memory text ating pag-aaralan sa umagang ito. Nalalaman ng Panginoon ang araw ng walang kapintasan at ang kanilang mana ay mananatili magpakailanman. Isang araw sa isang panahon. August eight, tayo po ay naka, nasa walong araw na na po ng, ng August. Tayo po ay alam po natin ang ate sa atin po isang Sa Panginoon po isang araw at sa atin ay isang panahon. Hmm. Nalalaman po ng Panginoon ang ating mga araw na wala tayo walang kapintasan, na tayo po ay magmamana at mananatiling magpakailanman. Sabi po rito, mahalaga ang talento ng panahon. Ito po yung mahalaga ang talento ng panahon, yung ating ginugugol sa ating buhay na panahon. Ipinagkaloob sa atin ang bawat araw bilang pagkakatiwala at tatawagin tayo upang magsulit sa Diyos tungkol dito. Araw-araw nararapat na tayong lahat ay masanay, madisiplina, at maturuan para sa kapakinabangan sa buhay na ito. Isang araw lamang sa isang panahon. Oh, pag-isipan ito. Isang araw ay sa akin, ay akin. <clears throat> Gagawin ko ang isang araw na ito ang aking pinakamabuti. Gagamitin ko ang, is- ang aking talento ng pagsasalita upang maging isang pagpapala sa iba. Isang katulong, mga aliw, halimbawa na sasang-ayunan ng Panginoon sa aking na aking tagapagligtas. Ako'y gagawa sa aking sarili na may pagtitiis, kagandahang loob, pagbabata, upang ang mga mabuting katangian ng Kristiyano ay mabuo sa akin sa araw na ito. Kung kasundo ka ng Diyos ngayon, handa kang kung dumating si Kristo sa araw na ito. Kailangan natin si Kristo na mahub- nahubog sa kalooban, ang pag-asa ng kaluwalhatian. Nais nating magkaroon ng malalim at masikap na pagnanasa para sa katwiran ni Jesucristo. Ang iyong luma at punit-punit na mga kasuotan ng sariling katwiran ay hindi nagbibigay pahintulot sa iyo na pumasok sa, sa kaharian ng langit, ah, ng Diyos. Ngunit ito'y ipagkakaloob ng damit na hinabi sa habihan ng langit. <clears throat> Ang katwiran ni Jesucristo, Jesucristo, bibigyan ka, ka nito ng mana kasama ng mga pinaka, pinabanal. Ito ang nais natin. Higit ito sa lahat na pakinabang sa mundo. Mas mahalaga ito kaysa i- sa iyong mga bukid. Higit itong mahalaga kaysa lahat ng karangalan maaring maigawad sa iyo ng mga nilikhang may kamatayan. Ikaw ba ay personal na naghahanda araw-araw upang makasama ka sa pamilya ng langit? Palaway ka, pala, palaaway ka ba dito? Naghahanap ka ba ng kamalian ng iyong sambahayan dito? Kung ikaw ay gayon, maghahanap ka ng pagkakamali sa kabila, sa kanila, sa langit.
Ang iyong ugali ay sinusubok at pinapatunayan sa buhay na ito. Kung ikaw ay magiging mapayapang tauhan ng kalangitan, ka, ng kaharian ng Diyos sa langit. Hinihingi sa atin ng Panginoon na isagawa ang mga tungkulin para sa araw na ito at tiisin ang mga pagsubok nito. Dapat nating bantayan sa araw na ito na hindi tayo makasakit sa salita o sa gawa. Dapat nating purihin at parangalan ang Diyos sa araw na ito sa, pag, sa gamit ng buhay na pananampalataya ngayong araw. Matatalo natin ang kaaway. Dapat nating hanapin ang Diyos ngayong araw at manindigan na hindi tayo hihintong nasisihan kung wala ang kanyang presensya. Dapat tayo magpuyat at gumawa at manalangin na para bang ito na ang huling araw na, ip- na ipagkakaloob sa atin. Gaano katinding sigasig kung gayon ang magiging buhay natin. Gaano kalapit na susundan natin si Jesus sa lahat ng mga salita at gawa. Ito mga kapatid, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay sa ating mga followers, ito po ang tungkulin natin kung ano po ang nais na ating gawin sa ating buhay bilang ipinagkaloob sa atin na buhay sa isang araw, no, na ating, ito'y ating pagsusulitan kung po tayo ba ay naging magagalitin, mapagmura, no, ang palaway ba po ba tayo dito sa lupang ito? Hmm. Nakasakit ba ba tayo ng salita sa ating mga kapatid? Ito po ay hindi nais ng Diyos na ugali. Ang ating pong ugali ay dapat mabago katulad ng karakter ng ating Panginoon. Yung ating bang salita ay mas matalas pa po ito sa, kasi ito pong ating dila ay matalas pa po ito. Para po itong apoy, no, na sa mga araw na ito o sa oras na ito mga kapatid ay dapat nating purihin at parangalan ang ating Panginoon, no, sa pamagitan ng pag-aawitan at sa pagbabasa ng salita ng Panginoon. At mas lalo't higit na ating ting sa aton, sa ating pong personal na paghahanda sa ating araw-araw na tayo po ba ay makapasok at makasama doon sa langit na bayan na inihanda ng Panginoon. Na sana ay mga kapatid at mga kaibigan, suot po natin ang katwiran ng ating Panginoon at ang kanyang baluti, kanyang sandalyas, at ang araw-araw na ating pamuhay na makita tayo bilang Kristiyano. No. Sa ating buhay, sa ating palibot, na sana ay wala tayong maging kapintasan sa harapan ng ating Panginoon, sa ating pong pagsasalita, sa ating mga gawa, gawi na maging pagpapala po tayo sa iba at hindi tayo maging sumpa. Kaya sa umagang ito mga kapatid, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, na bibigyan po tayo ng Panginoon na pinakamana na tayo ay makapasok doon sa kaharian ng Diyos na inihahanda po ng ating Panginoon at ipagkakaloob sa atin ang damit na hindi na masisira, na hinabi doon sa langit, no? Kaya ang katwiran po ni Kristo ang ating damit na isusuot pag siya ay dumating. Kaya tandaan po natin mga kapatid, ang ating K-text in sa Awit thirty-seven verse eighteen, sabi po, nalalaman ng Panginoon ang mga araw ng walang kapintasan at ang kanilang mana ay mananatili magpakailanman. Kaya ang samot dalangin ko mga kapatid na sana ay tayo'y lumayo sa mga bisyo, lumayo tayo sa mga masasamang gawi, mga ugali na nakakasakit sa iba. Kundi kabutihan po ang ating gawin na tayo ay makasama doon at maisa sama ang ating pangalan doon sa aklat ng buhay na maisulat ito, na matagpuan ang ating pangalan. Na ito'y ating ginawa dito sa lupang ito mga kapatid, na hindi kaya sa Panginoon, ay ito po ay ating pagsusulitan sa pagbabalik ng ating Panginoon. Kaya mahalaga po ang talento ng panahon na ating gagawin sa araw-araw nating pamumuhay. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa malangit. Salamat sa Panginoon sa umaga ito na inyo kaming binangon muli sa pagkatulog. Salamat sa mga mensahe na amin napag-aralan. Patuloy kang pinapupurihan, Ama. Tinataas ang iyong dakilang pangalan. Sa iyo namin tinatagubilin ng lahat. Ingatan po ang lahat ng aking mga mahal sa buhay, mga manggagawa, mga pastors, layman, mga misyonary na gumagawa sa inyong lugarin. At yun din, Panginoon, sa nadalangin ko rin at tatakan po ninyo ng Banal Espiritu ang aming napag, pag, pag-aralan sa umagang ito. Na-share ko rin po ito sa social media. Sana marami pang makapanood at maging pagpapala rin sa kanila na ma-share po ito sa iba. Na sana, Panginoon, hindi pa mahuli ang wakas ang lahat na ito'y mahalaga ang panahon na talento na ipinagkaloob niyo sa bawat sa amin. Ang gamitin po namin ito sa ikabubuti at aming ikaliligtas ng bawat isa. Kaya Panginoon, pagpalain po ang lahat ng mga manonood, <clears throat> lahat ng mga taga-subaybay ko, Panginoon, sa programa ng inyong, sa programang ito ng Morning Devotional.
Na sana, Panginoon, ito ay magpa, ba, maging basihan at daluyan ng pagpapala sa iba na magkaroon din sila ng kaligtasan. Na sana'y mailayo kami sa mga uri ng mga karumihan ng kasalanan. Mailayo kami sa mga salita na hindi namin dapat salitain at nakakasakit sa iba. Nawa, Panginoon, ingatan lahat ng aming mga sa buhay, aking mga kapatiran sa buong sanlibutan ito, at lahat ng mga nanungkulan sa buong sanlibutan ito. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang pagkasala. Aming binabalik at pinasalamatan sa pangalan tagapagligtas sa Jesus. Amen. Okay, sa magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon. Bye-bye. Salamat po sa panunood.